Oo, ito na yung pagitna. Doon sa unahan, kung pakanan ka, doon na, doon sa gitna niyan, pakanan ako, papunta na sa amin yan. Walang isda.
Hindi na nga bumalik yung mga kupal, oh.
Grabe, lalim. Palengke 'to eh. Ito yung talipapa din dito. Amin. Grabe talaga restaurant ka, oh. Grabe. Sobrang baha talaga dito.
Ibili mo muna yung 5 piso, malaking plastic. Doble. Doon na lang sa dadaanan eh. Eh, kasi malakas yung ulan, mabasa itong mga cellphone.
Baha. Ayan, oh.